Las Vegas, AV, sa takbo ng kanyang tagumpay, paano naman hindi maging bahagi si Taylor Swift sa panig ng mga nananalo? Niyakap niya ang kanyang nobyo na si Travis Kelce at naglambing sa field sa Allegiant Stadium matapos talunin ng kanyang Kansas City Chiefs ang San Francisco 49ers sa Super Bowl. Sandaling naunang oras, ngumiti siya ng mukhang malungkot ang kanyang mga mata habang nakatayo sa tabi ng ina ni Kelce, habang ito'y nagtaas ng Lombardi Trophy, sumisigaw ng Chiefs Nation at nagmamay-ari ng kanyang paboritong Viva Las Vegas. Mga sandali bago iyon, siya'y binigkisan ng mga kasamahan sa Celebrity Suite, na kabilang sina Blake Lively, Ice Spice, at Lana Del Rey, nang magtala ang Chiefs ng nagwagi sa overtime, na itinakda ng mahalagang first down mula kay Kelce. Ito ang ikalawang sunod na pagwagi ng Chiefs sa Super Bowl, ngunit ang unang pagkakataon na si Swift ay naging tagahanga ulo nang magsimula siyang makipag-date kay Kelce bago magsimula ang season. Ito ay nagtatapos sa isang epikong yugto sa isang epikong taon para kay Swift, na nanalo ng Album of the Year isang linggo na ang nakararaan sa Grammys, kung saan inihayag niya rin ang isang bagong album na ilalabas sa Abril bago lumipad patungo sa Tokyo para sa isang serye ng stadium shows. Mga oras bago iyon, agad matapos bumalik ng kalahating mundo para makarating sa laro, siya'y naglakad papasok sa stadium na kasama ang mga kilalang kaibigan. Nagyakapan siya kay Lively habang isinasagawa ang America the Beautiful ni Post Malone at nanalo sa tila patimpalak ng pagsusubo ng beer, binato ang kanyang baso na nagdudulot ng pag-aalab mula sa mga tagahanga. Isinagawa ni Swift ang kanyang biyahe mula sa Tokyo Dome patungo sa laro, dumadaan sa seguridad kasama si Lively, Ice Spice, at ang kanyang ina, Andrea Swift. Makikitang kausap niya ang kapatid ni Kelce, ang center ng Philadelphia Eagles na si Jason Kelce, at si NFL Commissioner Roger Goodell sa isa sa mga pribadong box na iniulat na nagkakahalaga ng mahigit sa US$1 milyon. Sumali si Del Rey sa suite na puno ng mga kilalang tao sa oras ng halftime show ni Usher. Lumipad si Swift sa isang pribadong eroplano sa 7 oras at kalahating oras, at ang international dateline mula sa huling apat na palabas sa Tokyo Dome sa Japan upang makarating ng mga 2 oras bago ang opening kickoff. Dahil sa pagbabago ng oras, natunugan siyang lumapag sa Los Angeles at magkaroon ng huling biyahe patungo sa Las Vegas. Ang 14 na beses ng nanalong Grammy ay naglakad na nakaitim na kasuotan na may pulang jacket na nakasabit sa kanyang balikat, tila'y kumuha ng memo mula kay Kelce at maraming miyembro ng Chiefs. Suot niya ang kinisang itim na kasuotan, ang quarterback na si Patrick Mahomes ay nakaitim ding kasuotan, at pati ang coach ng Chiefs na si Andy Reid ay nakaitim na blazer, habang ang Chiefs ay nagpapakita ng kanilang pagiging mga kontrabida. Anti-Hero ay siya ring lead single mula sa Grammy-winning album ni Swift na Midnights.
Siya'y hindi kapani-paniwala. Siya mismo ay nagrerehistro ng kasaysayan, sabi ni Kelce isang araw matapos ang Grammys noong nakaraang linggo. Sinabi ko sa kanya na kailangan ko ring panatilihin ang aking bahagi ng kasunduan at umuwi na may hardware, narinig din niya iyon. Nagsimula si Swift na makipag-date kay Kelce matapos nitong sabihin sa kanyang New Heights podcast na sinubukan at nabigo siyang bigyan siya ng friendship bracelet habang siya'y nagpe-perform sa Arrowhead Stadium. Inimbita siya ni Kelce na manood sa kanyang pagtatanghal sa bahay ng Chiefs, at nagulat nang dumating siya para sa kanilang Week 2 game laban sa Chicago. Agad naging regular si Swift sa mga laro, sa bahay at sa malayo, madalas na nakaupo kasama si Brittany Mahomes, ang asawa ng quarterback ng Kansas City na si Patrick Mahomes. Minsan-minsan ay dala ni Swift ang kanyang mga kaibigan, kabilang si Lively at ang asawa nito, si Ryan Reynolds. Ang pagkakaroon ni Taylor bilang isang bagong tagahanga ng Chiefs ay napakakakaiba, sabi ni Chiefs owner Clark Hunt sa Super Bowl Week. Hindi ako nagbibigay ng interview na wala siyang tanong tungkol dito. Sa tingin ko, maraming mga manlalaro at coach sa team ang nasa parehong sitwasyon. Ang pinakamahalaga ay masaya kami para sa kanilang dalawa na natagpuan nila ang isa't isa at mayroon silang espesyal na relasyon. Maraming mga kilalang tao bukod kay Swift para sa pinakamalaking gabi ng NFL. Kasama sa halftime show ni Usher ang mga guest performers na sina Alicia Keys, Ludacris, at Lil Jon. Kumuha ng pambansang awit si Reba McEntire. Si Beyoncé, na naroroon din sa laro, ay nagkaroon ng commercial at naglabas ng dalawang bagong kanta sa ikalawang bahagi. Kaunti lang ang nasa ilalim ng mas maliwanag na spotlight kaysa kay Swift. Ang paglipad niya mula sa Tokyo Dome, kung saan nangako siyang tutulong tayo sa isang magandang pakikipagsapalaran, ay nagdala ng mga Swifties sa buong mundo na nanonood ng online flight trackers, habang ang kanyang nobyo ay tila'y nakakakuha ng maraming tanong tungkol sa kanilang relasyon kaysa sa laro bago ang kickoff. Hiniling na ipaliwanag ang masigasig na interes, sinabi ni Kelce, "Sa tingin ko, ang mga values na ipinaglalaban namin at kung sino kami bilang mga tao, mahal namin na magbigay liwanag sa iba, magbigay liwanag sa mga taong tumutulong at sumusuporta sa amin, at higit sa lahat, ini-enjoy namin ang buhay." Hindi magkakaroon ng maraming oras sina Kelce at Swift na mag-celebrate. Babalik siya patungo sa Pacific sa dulo ng linggo. Magsisimula ang international leg ng kanyang Eras Tour sa Biyernes ng gabi sa Australia, na may unang tatlong palabas sa Melbourne Cricket Ground. "Ito ang tunay na pinakamagandang uri ng kaguluhan ngayong linggo," ipinost niya noong Miyerkules sa Instagram.